ay apat na rakaat. Ang oras niya ay mula sa pagkakawala ng tula ng kanluran hanggang sa paglalabas ng puti sa silangan. Tandaan natin, kapag umalis ang zuhur, darating ang asar. Kapag umalis ang asar, darating ang maghrib. Kapag umalis ang maghrib, darating ang isya. Kapag umalis ang isya, darating ang subh. Ngunit, ang subh, kahit siya umalis, hindi pa agad darating ang zuhur. Ang ibig sabihin, mula sa paglalabas ng araw sa umaga hanggang sa tanghali, hanggang sa tanghaling tapat ay walang dasal. Ngunit lamang sa araw ng Biyernes. Pangatlo, sandigan ng Islam ay pagpuwasa sa buwan ng Ramadan. Pan-apat ay pagbigay ng kaawanggawa sa sinuman tao'y mahihirapan buhat sa mga angkan o ibang tao. Yan ay ipinipilit sa mga mayamang tao pagpagiging ugnayan at mga pobreng angkan o sinuman mahihirapan. Panlima ay pagdadalaw o paglalakbay sa banal na lugar. Ang banal na lugar ay Mecca, kahit minsan lamang sa habang buhay. Pagkat doon sa lugar na yon, ipinadating noon si Adam at si Eve. At doon sila nagkita muli after their separation. At doon iutos ni Allah si Abraham, pinatayo ang banal na bahay na maging direksyon ng mga Muslim sa buong mundo.
At doon sa lugar na yon, ipinanganak ang huling utusan at propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At doon sa lugar na yon, ipinadala o ipinadating ang una at karamihan ng mga verse ni Allah galing sa taas, Holy Quran. Ngayon, ito ang binibigkas kung magdarasal ang tao. Ang unang bigkasin sa lahat ay tinatawag na Takbiratul Ihram. Ang salitang Takbiratul Ihram ay Allahu Akbar. Ito ang sunnat bigkasin sa pagitan ng Takbiratul Ihram at Suratul Fatiha. Allahu Akbar kabiran, walhamdulillahi kathiran, wa subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya lillahi fatara as-samawati wal arda, hanifan musliman, wa ma ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu, wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Ito ay sunnat lamang. Kung nais mong bigkasin, bigkasin. Kung hindi mo gustong bigkasin, ayaw mo na bigkasin. Ito ay hindi importante. Sunnat lamang. Ang kailangan o wajib o obligatory bigkasin sumusunod sa takbiratul ihram ay Suratul Fatiha. Nandito ang Suratul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. At sunnat kapabibigkas ng Quran kahit isang verse o dalawang verse o tatlong verse after reading Suratul Fatiha. Ngunit kung wala kang memorize, hindi bale, hindi mawala ang dasal mo.
Ang gagawin after reading Fatiha, sumusunod sa Fatiha, I mean, ay yumuyukod ka, Allahu Akbar. Ang bigkasin mo sa iyong pagyuyukod ay Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi, Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi, Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi. Pagkatapos, tumindig ka uli. Sami Allahu liman hamida, Rabbana walakal hamdu. Pagkatapos, manlulupaypay ka o magpatitirapa ka. Bigkasin mo, Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi. Pagkatapos, lilingkod ka. Ang basahin mo, Allahu Akbar. Rabbi gfirli warhamni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Pagkatapos, manlulupaypay ka muli. Pangalawa, ang basahin mo, Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi. Pagkatapos, tumindig ka muli. Ang bigkasin mo hanggang sa ikaapat na rakaat o sa pangatlong rakaat o sa pangalawang rakaat ay katulad din ng binibigkas mo sa unang rakaat. Ang Fatiha, ang Subhana Rabbiyal Azim sa iyong pagyuyukod, ang Subhana Rabbiyal Ala sa iyong pagpanlupaypay, ang Rabbi Gfirli warhamni sa iyong paglilingkod, ang Sami Allahu liman hamida, gayon din ang bigkasin mo hanggang sa mga ibang tindi o hanggang sa mga ibang pagyuyukod o hanggang sa mga ibang paglilingkod o pag-uupo o pagpanlupaypay. Sa Zuhur at Asar at Maghrib at Isha, pagkatapos mong dalawang rakaat, lilingkod ka, ang bigkasin mo ay ito: At-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Pagkatapos yan, itutuloy mo, titindig ka muli at bigkasin mo ang Fatiha at lahat ng bigkasin katulad ng binibigkas mo sa una. Gayon din ang bigkasin mo.
Kapag matapos na ang tatlong rakaat ng Maghrib, o matapos na ang apat na rakaat kung Asar o Zuhur o Isa, matapos ang dalawang panlulupaypay o sujud, lilingkod ka. Ito ang huling uri gagawin sa pagdasal. Lilingkod ka, tinatawag na tahiyat akhir, ang bigkasin mo. At-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir. La ilaha illa anta faghfir li maghfiratan innaka antal ghafurur rahim. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran faghfir li maghfiratan min indika fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ya Allah, ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika innaka ala kulli shay'in qadir. Pagkatapos ito, bigkasin mo ang salam sa kanan una, pagkatapos sa kaliwa. Ang bigkasin, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah sa kaliwa. Pareho rin sila. Iyan ang tinatawag na dasal o dalangin. Mula sa takbiratul ihram sa una, Allahu Akbar, hanggang sa salam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Iyan ang tinatawag na dasal o dalangin. As-salatu hiya aqwalun wa af'alun muftatahatun bit-takbir wa muftatamatun bit-taslim. Iyan ang kahulugan ng sala o dalangin sa konbensyon ng mga ulama. Ang dalangin o dasal sa salita, dalangin o dasal o hingi sa Diyos Ang lahat ng mga gagawin o bigkasin hindi na nakapapasok sa papagitan ng takbiratul ihram o at salam, iyan hindi nasakop sa ating pagdarasal. Iyan ay mga uri o
At mga bagay na pagparami sa mga gantimpala at reward lamang.
galing kay Allah subhanahu wa ta'ala. O sa salitang English, mga additional point. At sa subo, wala naman siyang tahiyatul ula kasi dalawang rakaat lamang siya. Direct ka na. Kapag matapos mo ang dalawang rakaat, direct ka na. Lilingkod, uupo. Kapag matapos mo ang dalawang panlulupaypay, lilingkod ka na direct. Pagkatapos, basahin mo o bigkasin mo ang tahiyat katulad din ng binibigkas sa ibang dasal, Zuhur, Asar at Maghrib. Gayon din. Okay. Kahit anong dalanginin mo kay Allah o hingin mo kay Allah, pwede ka na gagamit ng ibang salita. Kahit salitang English, salitang Filipino, salitang kahit anong salita dito sa buong mundo. Samantala, sa loob ng sala, ng dasal, sa pagitan ng Allahu Akbar, Takbiratul Ihram at salam, o mula sa salam hanggang sa, mula sa Takbiratul Ihram hanggang sa salam, sa katapusan ng sala, hindi ka maaring gagamit ng ibang salita kundi Arabo. Ang dasal o dalangin ay aqwalun wa af'al. As-salatu shar'an aqwalun wa af'al. Anong kahulugan ng aqwalun wa af'al? Aqwalun wa af'al, ang kahulugan niya, salita at gawa. Salita at gawa. Ang ibig sabihin, ang dasal, ang mga importante o mga obligatory sa pagdarasal ay naroroon sa iyong salita at sa iyong gawa. Ano-ano naman ang mga pinaka-importante o mga obligatory o mga fardo sa ating pagdarasal? Ang fardo sa ating pagdarasal ay mayroon fardo sa salita, mayroon fardo sa gawa. Ang fardo sa salita ay takbiratul ihram, katulad ng Allahu Akbar at Suratul Fatiha.